Alright, good evening. So andito tayo ngayon sa Rosario, sa PEZA Economic Zone. For today's video, para lang magkaroon ng idea yung ating mga kapwa big bike users, no? Kung magkano ba yung magagastos natin kapag dumaan tayo sa expressway, dadaan din tayo sa Skyway. So compute natin kung magkano. Let's go! So exit tayo dito sa tungong Manila. Ay, shit. Na namamatay.
So ngayon guys, first toll gate, magkano kaya to?
First toll gate, 73. Okay, 73 pesos.
Unang toll gate pa lang guys, Makati na.
Ginusto mo yan eh.
Eto na guys, ang second toll gate. Magkano kaya are?
Ay, ito na, ito na, ito na. Second toll gate. How much? Ay, shit, hindi na rin. Ayun, 35. 35 pesos. Mura lang. 73 plus 35. Eh, yung Skyway kaya? Magkano kaya yun?
Bahala ka sa buhay mo.
Yan, Skyway. Airport, Skyway. Sarap. Nakakaiwas tayo sa traffic.
Okay.
Hindi nga lang tayo nakakaiwas sa gastos. <laughs> Yon, toll plaza ahead. Let's see. Lapit na ang next toll gate natin. Magkano kaya? Magkano kaya? How much kaya? Okay, how much? 45 pesos. So 73 plus 35 plus 45 pesos. Ayun! I think ito na ang last toll gate na dadaanan natin papuntang Quezon Ave. Okay, dahil Quezon Ave tayo. Quezon Ave exit tayo. How much kaya ang huling toll gate?
Oy, 264 ang huling toll gate. So ayan. Ang total niyan guys ay ito. Ayan, yan ang total ng toll gate natin. So from Rosario, Cavite, no? So ayan guys, yan ang total ng ating toll gate for today. Galing tayong Rosario, Cavite Economic Zone to Quezon Avenue or Quezon City. So yung mga nagbabalak mag big bike dyan, consider nyo na yung toll gate na yan bukod sa gasolina. <laughs>